Yan mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, yung project natin. Ayan, kinalag ulit natin. Gawa nung hindi pa gawa yung ano, yung kaligay. O sana ngayon magawa na lang. Ay, yung mga gamit natin, iniwan na lang muna natin dyan. Tapos, ito yung kaligay natin, dadalhin natin kay ano, kay 3K. Ito, dinala rin natin tong poso para mailapat yung 3. Ayun yung isang parts ng ano, kaligay. Hindi natin maalag ito mga boss. Ito. O, doon sa ano, doon sa machine shop. May pang ano sila, iinitan niya para matanggal yung tornilyo. O, sinusubukan sana natin tanggalin. Wag na daw, sabi ni nanay, baka madisgrasya lang. Baka ano, dahil pundido yan eh. Ay ano, oh, pundido to. Baka kung persahin natin magkabiyak, lalong maging magkakadiferensya. Kaya dun sa gumagawa talaga dun natin pagtatanggal. Ayan, punta na tayong Cabiao. Ayan, kasama si Boss Andy para may kasama tayo. O tara, punta na tayo dun. Yun mga boss, 1-2 days na natin ngayon. Pupunta ng Cabiao, sana madatnan na lang natin papasok yung gumagawa ng kaligay. Kahapon kasi nag-half day lang daw. Eh mga pananghali na tayo nakapunta dito. Sana datnan na lang natin ngayon para magawa yung kaligay natin, para maisaksak natin doon sa deep well. Para mapabuhay na natin. Ayan, kasama natin si Boss Andy. Tapos, magpapabili din ng text, Neltex na kulay green ay orange si tatay. May butas din tayo doon sa dulo eh. Tatlong pyesa yata yun. Bali 30 metros ang nakabaon sa lupa. Eh dati kumukuha naman yon. Bubuhayin din natin. Wala tayong makuha ano. Ang kainaman nun, kahit na ano lang, kahit na ditres lang, or dos yung mailagay natin, malapit lang. Yun nga lang, sabi nga, di ka ano ng malakas. Huwag kang maghahanap ng ganong kalakas katulad nung sa open water. O, yun nga. Pwede na yun, kaysa wala tayong makuha ng tubig. Kaya sinusubukan nating buhayin ulit yung mga tubo nating pinagkukuha na ng tubig.
Ayan, punta muna tayo ng Cabiao para mapagawa yung mga gamit natin. At makabili ng gamit. Ayan mga boss, dito na tayo. Punta tayo kabit!
Talagang buhay niya. Talagang
Ayan, may ginawa din siyang ano, D4 naman. Mechanical seal din yung ano. Mechanical seal.
Mas may bearing lang ito.
Ito lang ipapalitan yung mga bearing niya. Okay pa naman daw.
Nabasag na po yung sa loob.
Ilalabas na lang yan. Kaya na mapahat.
Ito yung sinasabi nila mechanical seal. Yan mga boss, punta muna tayo sa kabilang ano, dito kay Mariano. Nagpapabili ng dalawang tigdodos na ano si tatay. Nelflex. Iano naman doon sa ano natin. Yun mga boss, nakabili tayo ng PVC na ano. O, ne. Didos, ayan. 130 yata yan ano ito. 130. Tapos ito yung mga elbow. Bumili kong elbow. Ayan, may ginagawa pa yung ano natin, yung si Raymond. Yung ano ni... Pero nakaalag na nga siya. Ilalagay na lang.
Ito, ilalagay na lang dito. O, tanso. Kaya mga boss. Wala lang siyang ginagawang iba, kanina pa tapos. Siyempre, may naunang umano sa atin, nagpagawa.
Napaka niya, mechanical.
Tinyang tandayan.
Hindi pa.
Kita.
Ayan yung palatandaan na yun, boy, ah.
Ano, tinda ako.
Ayan, oh. Hindi, oh. Temele yun, boy. Ayan. Ayan, ayan.
Oo.
Oh, ganyan kanya.
Wala eh, tangkain na eh. Tangkain ng danom na eh. <laughs> Tangkalawang na eh.
Kuyabin, okay yabin.
Dami pala kalawang ng danom.
Wala may kamaso, boy.
Sigurado kayo yung babae at kalawang.
Walang palatandaan doon.
<laughs> Pupukpukan kayo din bagya-bagya, pata mga puti eh.
Oh, boy. Mapundi na yun. Mapundi yan.
Pundido ya eh.
Ano pa ba, eh? Ay, ba, magkano naman kaya? Sige.
Oo. Pota maloko.
Kaya ako manalili eh.
Kakalagay kayo din.
Kaya ako manalili, yan ako.
Huling matalik ya.
Ito mamandala niya itong moto.
Anang nanay, alin mo na yung kaya, pota ma.
Bago sira.
Lalo ya, dago lang sira ano. Ako ba yung alin magkasahit mo mga lagna? Karin mo niya pakalagana. Pota na, talatalang kang magkano yan mo, mira siya sa size na ako parang yan, may utang ko.
Wala pa makalinis ito.
Alay, bu.
Wala pa makalinis.
Ini ma. May utang ko kaya Mariano. Size na ako kano.
Wala pa makalinis ito.
Oo, ang gaya kayo na.
Kaya, ganyan mo nga doon nga rin. Wala pang yan po. Yan ah.
Ganyan rin lang siguro pare pinabibili ng tiyuhin ko, be.
Ayan.
Packing daw yung bibili pagka binuksan.
Eh, baka di packing yun.
Hindi, ganito rin yan, pare.
Mechanical din po.
Dalawang klase kasi yan, mechanical lang nga siguro.
Kabibili ko lang eh.
Mechanical po yan.
At pagka ba mechanical, dipacking na.
Wala, ano packing yan, mechanical.
Wala pong packing.
Mechanical yan, tsaka oil seal. Ay, mamukha na yun.
Oo.
Mga blue ko.
Kabibili ko lang ng ganito, kasama yung poso na ganyan, kasama yung mga tubo na ganyan.
Sa akin naman,
Ano? Kaya kain eh.
Yung kopya, yung kakayabi tubo. Yung kakayabi ng tubo. Kaya may pansin. Kaya
Pinare-trade natin. Yun mga boss, success. Ayan, napagawa na natin yung ano, yung paligay natin. Tapos napatrade na rin yung lalagay. Kaya nakabili nga tayo ng dalawang PVC na kulay orange na tigdo dos. Lalagay naman natin to sa ano, sa likod. Doon sa tubo natin likod na D3. Ayan, masusubukan na natin ngayon yung ano, paligay doon sa tabing bahay. Kung kukuha ba siya o paano. Masusubukan na natin ngayon. Yan. Dito na pala tayo sa bahay mga boss. Ah, kainit pa naman. Pero pagtsatsagaan na natin yan. Matsatsagaan na yan. Kalaki ang gulot. Napagawa na natin. Matatry na natin ngayon. Yan, mga boss. Nalagay na natin itong poso. Tapos natali na natin yung pinaka-flexible. Yung makina, medyo maano pa, medyo maluwag pa. Yung pambelt. Lalagay na sana natin yung pambelt. O medyo maluwag pa. Ganda nung ano ng water seal, oh. Walang galaw. Oh. Okay, pahinga muna tayo. Saka tayo kakain ng tanghalian. Mga alas 12 na yata. Mga alauna, alauna media. Pwede na tayong magpaano dyan. Pwede na natin itry. Ay. Yan. Try natin kung kakana siya. Huwag mong pakikialaman yung mga gamit namin dyan, ha.
Huwag ka dyan. Hindi mo alam yun.
Yung mga gamit dyan, huwag mong pakikialaman, ha.
Yan, mga boss. Init pa rin.
Ngayon yan.
Pero try na natin. Try na natin. Sobrang init. Tanghali pa lang naman ah.
Ganyan. Halos naman talaga yan.
Danom!
Hindi pa nabis ng mandar.
Hindi, ano mo muna tubig? Masyado mo ano.
Oh. Ano?
Basahin mo itong pambelt. Yan, basahin mo. Yan, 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 yan. Masusubukan na natin yan. Matalik eh. Sige, Jay, basahin mo lang, Jay.
Ako na. Ano yun?
Yan, konti-konti lang.
Ayun.
Matalik ka masyado yung taong pambelt yun.
Matalik eh. Pasingawan niya kaya dyan, John. Pasingawan mo na, Ken.
Oh.
Pasingawan mo na ito.
Ayun mga boss, maandar yung makina. Ah, tingnan natin to kung naaagad. Ano yung hose? Nasa pagitan ng bahay ni Ate Flor sa ni Ate Gina. So, tingnan natin sa ano, kung di naaagad. Nandito lang yata yung hose. Nandito sa bungad. Ano mga boss yung tubig. Medyo mahina nga lang. Parang naaagad po. Pero malinaw na yung tubig. Oh. Linaw ng tubig. Naaagad yata. Pero pag ganyan-ganyan, paunti-unti siguro matatapos naman yung kalamansi. Iba talaga yung open water. Oh. Baka maghapon, to side natin di mayayari ah.
Isang linggo.
Isang linggo daw sabi ni Boss Andy. Medyo mahina talaga pag sa tubo na. Mahina no. Lalo na pag napunta sa gawin dulo yan mga boss. Ayun lang yung bahay. Ito lang sa bungad lang nito. Tapos ayun yung bahay. Mga boss, yung tubig. Yung tubig natin. Dati nung ganyan kalakas yung makina natin, ganyan kalakas dun sa dulo. Nasa dulo na yun. Kaya ngayon, ganyan na kalakas. Andyan pa rin sa bungad. Ganyan pa rin kalakas. Kaya medyo maano pag sa kaligay talaga. Pag sa tubo. Medyo mahina. Pero sabi nga, pagtsatsagaan na natin yung kaysa walang tubig. So, pero parang nagkakaano, nagpapalaki muna ng balong. Matagal kasi hindi na ano yun. Hindi nakukuha na ng tubig. Kanina medyo lumabo eh. Mahina talaga. Ay, na yung tubig. Pero mainam yan, hindi na mamatay. Dire-diretso. Medyo mahina. Ito. Nasa ano mga boss yung tubig? Nasa 8. Ang taas. Sabihin na natin isa. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Tapos, yung may tubig niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Natin. Ito yung galing natin sa ano, sa tabing ilog. Ewan ko mapapaandar ko pa to. Baka mapaandar pa natin. Kaya na yun eh. Alin mo na dala ko kayo, wala makakaya. Ito na lang. Tatapalan na lang natin.
Tangkaya, may bagao.
Na?
May agaw kitang kain.
Aga okay. Teka.
May langis pa kaya? Ah, mayroon po.
Iyo, tayo itong bus-bus na. Basta pala.
May langis.
Salak man ata lang. Salak yung
Meron. Oh, ayan ah. Ayan ah. Ay ito.
tambus-bus na tayo.
Yung butas. Ayan ah.
Yun eh.
Yung water seal siguro niya pwede pa dahil nakakakupas doon sa ano yun eh.
Nano kaya masanti.
Steel epoxy. May steel epoxy akong binili.
Hindi naman kaya.
Hey! Gagawa ka din! Ha? Gagawa ka din! Pintetay! Oo, oh, gagawa din siya. Ayan mga boss, na mekos-mekos na natin. Mekos-mekos lang! Di ba, Pintet? Ayan, may tulo dito yan. Oh, yan, ulit natin. Itatry natin pandarin. Pero maandar na siya. Napandar natin minsan. Pinapatay lang ng tatay dahil walang laman yung ano, yung kaligay. Baka mag-iintay yung water seal. Masira pa. Pero na mekos-mekos na natin. Mekos-mekos! Ayan, lininis lang natin yung karburador. Tapos yung ano niya, yung filter ng ano niya, gasolina, saka yung tangke.
Kunin mo yung dinosaur mo. Tingin ka kanya.
Lininis din natin.
Abo.
Oh.
Lelem nita.
Mekos, mekos, mekos! Wag mo yan. Oo, kay Tito yan. Gamit ni Tito yan. Bayaan mo na. Oh, dito na. Wag mo na yan.
Kailangan kayo magkikay-kari.
Ay mga boss, yung tumutulo. Tatapalan natin ngayong gabi. Para bukas, <clears throat> try natin doon sa dulo. Pero yung makina okay na siya. Napandar na natin. Na mekos-mekos na natin. Mekos-mekos.